Hello mga Dabirdkads! Quick announcement lang tayo ng ating first set ng mga ating mga Dabirdkads na mabibigyan ng mga regalo. Ayan. So, happy Merry Christmas! Happy birding sa inyong lahat. So, first day pa lang ng uh, December ay mamimigay na tayo kaagad ng mga regalo, 'di ba? Ganyan kabongga ang Pasko dito sa Munting Ibunan. Okay? At syempre sa pal- uh, one way of uh, pasasalamat namin sa aming mga taga-suporta sa Munting Ibunan at sa Pikoy Products ay ito po tayo. Okay, mamimigay po tayo ng mga regalo sa ating mga Dabirdkads. So kahapon ay nag-post po ako sa ating Facebook page at tinanong ko kayo kung ano ang gusto ninyong regalo. At syempre, tayo ay nakikinig. So ilan sa mga sa inyo ay mapagbibigyan natin ang mga regalo na hinihiling ninyo. Okay? So, uh, magkakaroon po tayo ng four sets of winners. So, again, throughout the whole month of December ay magkakaroon po tayo ng mga winners. So, ngayon, ang umpisa sa mga yon. So, this is only the first set of Dabirdkads na mabibigyan ng regalo. Okay? So, every week po yan. So, after ng ma-announce natin ng mga Dabirdkads natin this week na mabibigyan ng mga rega- regalo, ay uh, next week ulit abangan nyo ang susunod na set. At on the third week and again on the fourth week ng December. Okay? So abangan ninyo kung hindi kayo matawag ngayon sa sa uh, batch na ito, I don't worry dahil mayroon pang mga second, third, at fourth batch of set of Dabirdkads na um, lucky na mabibigyan ng mga regalo galing po sa Munting Ibunan at sa Pikoy. Okay? So, unahin na natin ang mga winners. O sa mga nagtatanong pala, paano, kung paano makakasali. Actually, wala, uh, wala po tayong mga mechanics. Nagtanong lang po tayo dun sa comment. So, hanapin niyo po yung post natin dyan sa ating Facebook page. Uh, tinanong ko kayo kung anong gusto nyong regalo. Mag-comment lang kayo. That's it. I-comment nyo lang kung anong gusto, gusto <laughs> ninyong regalo. Wala po tayong mga kung ano-anong mechanics or ano. Yun lang. Tinanong ko lang kayo. Sagutin nyo lang siya. At yun, bongga. At syempre, ma-appreciate ko rin kung i-follow nyo po yung ating mga page. Meron tayong Munting Ibunan, Pikoy by Munting Ibunan at Pikoy. Ayan, three pages po natin sa Facebook. At syempre, yung ating YouTube channel na Munting Ibunan para ma-reach natin ang one hundred thousand subscribers para makuha na natin ang silver button, di ba? Okay, so bonggang-bongga. Alright, so Ito na, ready na ba kayo? Uh, ang ating first set of Dabirdkads na makakakuha ng kanilang mga regalo ay si Marie Chris Peli Pelumali, si Chris Ame or Aim, si Arnold Agbuya, si Jason Viado Escalar, si Yuna Nam, at si Alex Banjo Barredo. Okay? So, kung ikaw ang isa sa mga nabanggit ko, ay i-message mo na kami kaagad sa aming Facebook page at uh, kung paano nyo makiklaim ang inyong mga regalo. Okay? So, congratulations po sa lahat ng mga nabanggit ko ngayon sa batch na ito. At abangan nyo po, next week ay magbabanggit po ulit tayo. Pipili po tayo ng mga masiswerteng mga Dabirdkads na makakatanggap ulit ng mga regalo galing sa Munting Ibunan. Okay? So that's it for this video. Maraming salamat. At syempre, lagi po dapat kayo nakatutok sa ating um, uh, page, sa channel natin, kung ano-ano ang ating mga updates. And again, coming from Munting Ibunan and Pikoy by Munting Ibunan, happy breeding and maligayang pag-ibon at maligayang Pasko sa inyo lahat. Bye!